Hello mga guys. Ito, namamasyal kami dito sa may Robinson Galleria. Ayan, napakagandang pasyalan. Makikita mo rito yung mga nagagandahan, mga bonsai. Ayan, napakaganda nila. Kala mo sa unang tingin mo, mga kon lang yan, yung kala mo plastic lang siya. Pero pag nilapitan mo pala, totoong buhay na puno sila. Ang galing nga ng pagkakagawa, lalo na ito, oh. May bulaklak. Ano, ewan ko ba kung anong tawag dito sa halaman na ito. Galing nila ng pagkakaalaga rito. Talagang perfect na perfect ang pagkakagawa. Talagang inubusan nila ng panahon, oras, para nila ito magawa itong ganitong klaseng bonsai. Napakaganda talaga ng mga pagyayari. Kailan kaya ako makakagawa ng ganitong klaseng halaman? Napakaganda, oh. Talagang pagka nilapitan mo, kala mo kung isang punong malaki ang iyong nakita pagka kinuhanan mo siya ng picture. Napakahusay ng pagkakagawa. Perfect na perfect talaga. Napakarain nila rito. Di lang ito ang bonsai na nakuha namin dito. Sobrang gaganda ang pagkakaalaga talaga. Lalo ito pa isa. Ewan ko ba kung mga halaman to. Talagang pinagkaubusan nila ng panahon para magawa itong mga klaseng bonsai na yan. Talagang ubod ng gaganda. Talaga bang, ewan ko, ang presyo nan, kaya lang talaga yung presyo. Talagang maganda rin. Pero sa talagang pagkakagawa nila, napakahusay talaga. Hindi ko alam kung mga ilang taon tong inalagaan. Siguro nasa mga taon din talaga ang pagkakakuan nito, pagkakaalaga. Maabot ng 5 taon bago mo makuha yung talagang perfect na perfect. Yung mga ganyang klaseng tubo. Pero akala mo patay na siya, pero bawat sanga niya buhay na buhay sila. Akala mo talagang makita mo plastic lang na yung mga dahon na idinikit lang. Pero kung lalapitan mo talaga, punong kahoy talaga siya. Talagang ubusan ng oras. Ito, lalo na ito isang to. Hindi mo alam kung anong halaman to eh. Mga punong kahoy. Ewan ko saan nila nakukuha to. Gagaling talaga nilang magsigawa.
Nakakahanga talaga yung nagsipag-alaga na ito. Kaya dito habang kumukuha ka, tingin-tingin ka lang, bawal hawakan. Pwede naman picturean, kaya lang yung hawakan mo, hindi pwede. Ewan ko ba, napakaselan. Ewan ko ba kung paano pag-aalaga ang ginawa nila rito. Paano nilang nabuhay ito ng ganito kaedad. Sa tingin niyo mga boss ba, mga yung ganitong halaman, mga ilang taon na itong inaalagaan para bago mo ma-perfect talaga yung pagkakagawa nila na yan. Pero sa tingin ko, sa aking palagay, mga 10 years, yung ganun ang pagkakaalaga dyan. Kaya comment naman kayo dyan and share. Huwag niyong kakalimutan mga idol. Good luck na lang po sa inyo.